For today's video ay nagluto na naman ako ng isang masarap na hapunan, mga chuki, na pwede mo ring gayahin para talaga namang mag-enjoy ang iyong family sa ating recipe. Maglagay lang tayo ng konting mantika, as in konti lang, and then ilalagay na natin yung ating bawang. So isang buong bawang itong ginayat-gayat ko ng maliliit para mas masarap talaga yung ating recipe for today's video. And then maglalagay lang ako ng chili, ayan, the more chili, the more spicy, and then konting sibuyas, mga chuki. Isang malaking sibuyas yung aking hiniwa para talagang manunuot yung kanyang lasa mamaya sa ating baka. So ayan. So hayaan muna natin medyo maluto siya hanggang sa lumabas yung kanyang aroma. And then saka natin ilalagay yung ating karneng baka. So mga chuki, ang kwento ng baka na to ay ritaso ito sa karneng laman na pinag-aralan ng mga estudyante dito sa Middle East. So kinuha ko na lang siya kaysa naman sa itapon sayang. Lagay tayo ng konting dahon laurel, pagkatapos light soy sauce, and then oyster sauce. Pagkatapos lagyan natin ng black pepper. Yan, and then konting tubig, ma-level lang yung ating karne ng baka, mga chuki. Sa measurement naman, nasa inyong puso na yan kung gaano kadaming ilagay ninyo. After 5 minutes, mga chuki, ayan, titignan muna natin yung ating niluluto, ayan. So babaliktarin muna natin siya para mag-mix yung ating ingredients kanina kasi hindi naman natin siya minix, mga chuki. So ito mga chuki, maraming mga ano to, litid-litid, tapos may mga fat pa yan kanina, pero ang ginawa ko, pinakuluan ko na yan para talagang mawala yung ibang mga taba-taba niya. So takpan muna natin. After 10 minutes, mga chuki, lagyan na natin ng ating lemon. So lemon yung ilalagay ko. Kung meron kayong kalamansi, pwede naman yung kalamansi para medyo mas masarap talaga yung ating recipe for today's video. Ayan. So pipigaan ko lang yan, mga chuki. And then saka natin ulit tatakpan ng around 10 minutes pa uli para talagang lumambot yung ating baka kasi kailangan natin ito pakuluan ng at least 1 hour or 1.5 hour, mga chuki, kasi nga medyo may litid-litid itong ating karne ng baka na dapat ay itatapon na, pero pinakinabangan, gagawan pa natin ng paraan para ito ay mapapakinabangan, di ba? Kung magustuhan mo yung aking recipe for today's video, please don't forget to like, comment, and share to your loved ones naman, mga chuki. Ayan mga chuki, after 1.5 hour sa pagpapakulo natin ng ating baka ay super malambot na yan, mga chuki, at saka maninipis lang yung hiwa nito. So tingnan mo naman, mga chuki, oh. Pag ganito ba yung recipe na kakainin mo, magugustuhan mo ba siya or hindi? Ayan. O tingnan mo naman, mga chuki, di ba? So para-paraan lang tayo mga OFW kung saan tayo nakakatipid, eh, yun ang gagawin natin kasi siyempre kaya tayo nandito sa ibang bansa para talagang maghanap ng pera at hindi maglustay, mga chuki. So, at ito na nga mga chuki, nagluto din ako ng garlic rice kanina habang pinapakuluan ko yung ating baka.
Naghiwa din ako ng ating kamatis. At ito na nga, ipapatong na natin yung ating beef na niluto, mga chuki. And then chili, and then maglalagay ako ng itlog, mga chuki. Budburan natin ng dahon sibuyas at saka ng toasted garlic, mga chuki. Ayan. And there you go, mga chuki. Ito na nga yung ating tikiman portion. Tikman na natin kung anong lasa. Ayan. O, ayan. Tingnan mo naman yan. O, unang subo, ikaw munang kakain, di ba? Ay, grabe, mga chuki. Unang subo pa lang yun ha. Grabe, ang sarap. So, ito na pa yung pangalawang subo natin, mga chuki. Tingnan mo naman, oh, punong-puno ng garlic toasted, mga chuki. Grabe, ang sarap talaga, mga chuki. Eksaktong-eksakto lang yung kanyang salt kanina, mga chuki. At ito na nga, titikman na natin yung ating itlog, mga chuki. Grabe, malasado pa yung kanyang gitna. Mahilig ka din ba sa ganitong klase ng luto, mga chuki? Please comment down below naman. Ayan. So ito na nga, mga chuki, ayan. O, para sa iyo na tong huling-huling sandok, mga chuki. Ayan, kasi mamaya lalantakan ko na talaga ito, mga chuki, nang wala ng camera, mga chuki. Ayan. So maraming salamat!